So, yan, sagutin ko yung isang nag-comment sa akin sa YouTube ko na kung worth it daw ba na gumastos sila ng half million papunta dito sa Greece. So, for me, I think, yung ang sasagutin ko para sa akin na, okay lang, worth it yon kasi kikitain mo naman ulit yun eh. As long as legit yung ina-applyan nyo, okay, yung magpa-process ng papel nyo, yung siguradong hindi kayo may scam. Kasi maraming opportunities na naghihintay dito sa inyo sa Greece. Maraming trabaho, masipag ka lang dito, kikitain mo yon ulit. Yung half million mo in 1 to 2 years. Ayan. And alam nyo guys, ako noon, nung hindi pa ako nakakarating dito sa Greece, sabi ko nga sa sarili ko, gusto ko marating yung Europe. Alam mo yun, <laughs> siyempre sinabi, Europe, di ba maganda? So sabi ko nga, kung kahit magbayad ako siguro ng mga, siguro sabihin na natin na half million, siguro gagawa ako ng paraan makarating lang ako dito sa Greece. Basta legit yung magpa-process ng papel ko. Kasi nga, tulad dito, for example, nakakuha ng residence permit mo, isa na yung pinakamagandang privilege na makukuha mo dito is yung makatravel ka around Europe, like France, Italy, I think, yeah, like Switzerland, yeah, Netherlands. So basta, yan, marami kang country na mararating dito pag nandito ka na sa Greece. So, maganda ring stepping stone yung pagpunta mo dito sa Greece, okay? So, yun lang yung sagot ko doon. Kasi nga may nag-comment sa akin sa YouTube channel ko kung, kasi nga, yung iba kasi talagang gumagastos ng 100, ako 100, eh, half million. Pero guys, ako kasi ginastos ko lang is 120 pesos sa Pilipinas. Kasi the rest, yung gastos dito sa Greece is yung employer ko yung gumastos. Pero syempre, hindi naman tayo lahat lucky na yung employer yung gumagastos, di ba? So, merong may mga employer na hindi sila yung gumagastos. So, kailangan gumastos ni employee. Okay? So, kailangan nilang gumastos ng malaki. Kaya yung mga gusto makarating dito sa Greece, kailangan nyo guys na mag-prepare ng pera. Pera! <laughs> Pera. Yan. Para handa kayo pagka yung pumasa na kayo sa interview, pa-process na yung papel nyo. So, yun. Para smooth, di ba? Yun, pera ang kailangan nyong ihanda. <laughs> Yan. So, yun lang guys. Yun lang gusto ko i-share sa inyo for today kasi wala naman ako maisip na ibang content. Yun lang. Gusto ko lang sagutin yung comment sa akin sa YouTube. So, yun lang guys. Please follow my page and subscribe to my channel. Bye-bye. Spread love.